Have a blessed day, mga kabayan. Welcome po sa aking channel, OFW Blogger. Winter ngayon dito sa Saudi Arabia, mga kabayan. So papasok tayo sa trabaho ngayon. Let's go to work. Hop, Ming Ming. Hey, Gray Gray, ingat dyan. Ito, dito tayo sa labas. Papasok pala sa trabaho. Winter ngayon dito sa Saudi Arabia, taglamig. Ayan, pasok tayo sa trabaho ngayon. Hello. Nagmask ako kasi malamig eh. Dito sa ano, trabaho. Na tara, salamat ako. Ha?
Sura, sura.
Shukran, shukran, sadik. <laughs> Ano shukran? Ay, mga ano yun, gumagawa ng ano, bahay. So, Sabado ngayon, December, ano na. Lapit ng Pasko. Magpapasko na naman kami dito sa Saudi Arabia. So, papasok na tayo sa trabaho. So, lawak ng daanan dito, di ba? Walang traffic. Yan. So, Albasam. Ay, nako. Ito na naman, papasok tayo sa trabaho, mga kabayan. Ay, Sabado na naman dito. So, mga bagong mga ano. So, tawid tayo, sa gitna tayo. Yan. Yan, Ocean Pharmacy dito. Dunkin' Donuts. Yan. Yan, may Dunkin' Donuts dito. Oh, yan. So, magang maga ngayon dito. Pagkakit tayo, taglamig eh. Ingat kayo dyan, mga kabayan. Have a blessed day, Saturday morning in the Saudi Arabia, Riyadh. Dito sa Alham City.
Ito, ito, Minjas Al-Radi. Minjas Al-Radi. Meron mga bangko rito. So, papas ko lang to ha. 2 minutes lang. So, maraming salamat mga kabayan sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking YouTube channel, OFW Blogger. Hanggang dito na lang mga kabayan. Magandang umaga sa inyong lahat. So, ito na, papasok na tayo sa trabaho. Tayo sa trabaho. Yan. Ito na yung company namin. Bye-bye. Ha? <laughs> Alatol, Habibi. Oh, ito ang office. Time in, time out to. Ah, face detector. Oh, shukran, di ba? So, nasa loob na ako ng company. Yan, calling card yan. Pinuputol din namin yung mga calling card na yan. Yan, mga calling card yan. Diba, Arabic yan. So, maliliit lang yan. Ang size niyan, 5 by 8. Ang ganito pa yan, pag hindi pa naputol, na-imprenta niya ng size niyan, 20 by 40 ang papel niyan. 4 colors yan. Yan, ganyan pa ang itsura niyan pag hindi pa naputol. Bali, 12 outs yan. Pag naputol na, ganyan nakaliliit yan. Pag na-imprenta sa makina, ganyan. Front back yan. Walk and turn.
Ano mafi jadid mobile?
Video?
Mafi video. Ano testing bas video call?
Take picture, take picture.
Picture, ano? Hina par hada Perus. Hada Shabudin. My friend, Bangladesh.
Ayo.
من موبايل هذا من موبايل كويس هذا clear.
Video na ka.
Ada front mobile.
Call, call.
Video call.
Oy, min sa
Anta.
Oy, hello. Shukran.
YouTube, YouTube. Aywa, clear camera, the front. Front ada. Back pati clear. Front.
Aywa. Aywa. Oh.
So, ito naman mga resibo namin, mga papel ng istaka ng resibo namin. Yan. Dito kinukuha yung mga 170 na resibo.
Okay.
Dito
Bengali, Bengali.
naka-stack ang mga papel namin dito sa gilid ng imprenta.
Bangladesh.
Yan. Iba't ibang kulay yan.
Bengali आदमी।
Yan. Nakalang sa iba't ibang papel ng kolekta. Yan, si Amiron yan. Cutter na Bangladesh yan. Pasayaw-sayaw pa. <laughs> Galing eh. So, pupunta tayo rito sa cutter ng Standard 115. Dala-dala ng Bangladesh yung mga papel. Yung mga papel na yan, puputulin ko yan. Mga resibo yan. Limang kulay na resibo. Ang tawag sa Arabic ng resibo, patura.
Patura sa Arabic ang resibo rito. Yung mga papel, yan, mga papel na yan, ang Arabic sa papel, warag. Warag ang papel na tawag sa Arabic. So, naghintay pa ako ng puputulin dito. Lalagyan ko ng 5 colors na papel. White, yellow, pink, green, blue. Yan ang resibo ngayon na pinuputol namin. 5 colors na resibo. Ito naman yung cover na pinuputol namin. Libro naman yan. Yung tawag pinuputol namin yan, tapos ginagara ron sa baba. Ginagawa libro. Ayan, libro na ganyan. Pinakita ko sa inyo, libro na yan, di ba? Yung kanina cover pala yung pinakita ko, may inside na yan, na Arabic na libro para sa mga estudyante dito sa Saudi Arabia School. Ayan. Ayan. So, pinuputol yan sa kabilang cutter, sa maliit na cutter. Ayan. Ayan yan, oh. Ayan, hindi pa finishing yan. Hindi pa naputol ito. Itong kabilang hawak ko yan, finishing na yan. Tapos ng libro yan. Naputol na yan, saka side by side. Ayan, putol na yan. Yung kanina, hindi pa. Ayan, ayan, libro yan ng mga Arabic sa school dito sa Saudi Arabia. Para sa mga estudyante yan. Ayan. Ayan, Arabic, di ba? Libro ng Arabic yan. Ayan. Ayan, mga libro, mga 200 to 500,000 ang order ng libro na yan. Ang dami kaya yan. Isang taon namin tinitira yan. Halos kulang-kulang isang taon bago matapos. Di pa nga tapos yan.
So, naisalang na namin yung mga papel ng resibo. Ang size niyan, 170. Ang mga papel na yan, limang kulay yan. Ayan. Pink, yellow, green, blue, white. Limang kulay yan. Ayan. So, puputulin namin yan para sa GTO 2 colors na resibo. Kaya yan. Nakasalang na yan sa Polar Cutter Standard 115.
325 piece.
325 piece kami.
أنا معلوم سيدا ما في سيدا بس.
أيوه، شوف هذا وايد ما في ممكن. زيادة هذا ممكن.
ممكن هذا ناقص، ممكن زيادة.
أيوه ناقص.
شوف هو كلام ناقص هذا وايد.
ما في ناقص. Counting, one counting مشكلة.
So nilagay na sa paleta ng Bangladesh para ibigay na rin sa GTO two colors na Bangladesh din ng operator. Yan. Nakuha niya na yung mga resibong naputol na cutting size 47 by 32. 5 colors na papel ng resibo. Ayan. Ayan, nilalagay na sa paleta na maliit. Ayan, yung Bangladesh, panay ang kaway, di ba? <laughs> Yun, sipag yan, si Rizal, Bangladesh. Ayan, dadalhin niya na yan sa makina, sa GTO, sa nag-pre-printing ng mga resibo. Heidelberg. Two colors. Ayan, sundan natin. Ayan. Ganyan lang pagtala rito. Ganito lang yung mga trabaho sa printing press.
Ayan. Ganyan lang yan. Ganyan lang. Mano-mano lang naman pagdala niya
Okay. <coughs> Mas sobra na ito eh. Kasi yung kanina wa, isang packet, ayun na yung sira ko eh.
300 na sobra. 300 pa lang. Kapag kulang, bigay ko lang.
sa makina. Ayan. Yan ang two colors, GTO, pang resibo lang yan.
Isa tatapusin niya bago kumuwi. Nakaputol na kasi.
May numbering na yan, kompleto na yan. Ayan. Punta naman natin yung ano, ayan, may mga ganyan. Punta natin yung die cut machine. Ayan, ito naman yung die cutting machine. Dito naman dina-die cut yung mga book, mga libro, mga cover, nilalagyan ng resibo. Dito dina-die cut yung mga box, may mga iba't ibang klaseng dapat lagyan ng scoring at design dito. Ayan, ganyan ang pag-die cut niya. Ito ang die cut machine ng Heidelberg. Ayan. Ganyan lang yan mga bayan. So, ayan. So, punta naman natin ngayon ang GTO 4 colors. Ito naman yung 4 colors. Tumitirada naman to ng ano, dito Heidelberg 4 colors machine. Tumitirada naman to ng apat na kulay ng mga kahit na anong board. Ayan yan, katulad nito. 350 grams yung papel niyan in Berko. So hanggang dito na lang. So balik na tayo sa pwesto natin. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan. Thank you for watching. See you soon. OFW Blogger. Please like and subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking video ilalabas.